Nabili akong litob. No? Bagong kuha sa dagat guys. Ayan. singkwenta ang Caltex nito guys. Bumili ako ng dalawang Caltex. Ayan guys. Yan. Ihap ko ko yan. Pakuluan ko lang yan. Ihap ko ko. Tapos gagawin kong sisig na litob guys. Ayan. Basan. Ayan, basan kasi yung laman lang kukunin ko nito. Kasi isisig ko yan. Siya guys, pinakuluan ko na yan. Nagbuka. Nakabuka na yan guys. Ayan, tanggalin mo lang ganyan. Ayan. Ayan. Tapos ko na nakuha yung mga laman guys. Ayan, ang dami niyan guys. Ito lang yung laman niya guys. Yan, isisig ko yan. Litob na sisig. Yan, lulutuin ko na yan. Ito yung ulam namin ngayon gabi guys. Ginisa ko na yan sa bawang, sibuyas, bombay, luya, sili espada. Wala akong sili. Kuha pa ako ng sili na maanghang. Sili labuyo. Yan, sisig na litob. Ayan. Ito na siya guys. Lagyan ko ng isang pirasong itlog. Wala lang kaming mayonnaise. Okay na yan guys. Sisig na litob. Ayan. Ayan. Sisig na litob. Kainan na. Mm, sarap. First time ko pang luluto nito guys, na sisig na litob. Yan, masarap. Nalagyan ko isang pirasong itlog. Yan, thank you for watching.